I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ay talagang pinag-usapan nga ang post na ito ni Miss Yani. Nakasama niya nga itong si Mami Kat at Belle Mariano na meron ngang caption na where to. At nagpost nga rin itong si Jake Galvez sa kanya social media account na nasa airport nga sila at talagang may connect nga raw ang mga bawat larawan. At ngayon nga guys, sinalaman nga natin na itong ang ating Donny at Belle ay magkasama nga talaga sa airport dahil meron nga silang pupuntahan na together na talaga namang pinag-uusapan na dahil sobrang ganda at gwapo talaga ng ating couple, lalo na ang video na ito. Umani nga agad ito ng maraming komento at lalong-lalo pa at magkatabi nga ito ang ating Donny at Belle sa airplane. At spotted na nga itong ating couple na nasa Thailand. Kaya naman narito pa nga guys ang bawat komento ng mga bablis patungkol nga dito.